Nung Lunes, tinalakay ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang about sa flood control project na sinasabi niya eh, mahiya naman kayo. Ngayon, sa likod nun, ano kaya ang totoo? At makikita natin dito kung talaga bang wala siyang alam kung sino ang salarin. Halina't panoorin natin at kung magkano ang budget talaga na nasayang.
Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Maraming flood control projects na ang naitayo at nakumpleto ng pamahalaan. Yan ay kung paniniwalaan ang binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address o SONA noong nakaraang taon. Pero taliwas ang nasaksihan ng mga mamamayan nang sunod-sunod na dumaan sa bansa ang malalakas na ulan. Sa ilalim ng Marcos administration mula 2022 hanggang 2025, may alokasyon na higit sa 1 trilyong piso ang gobyerno para sa flood control batay sa datos ng Department of Budget and Management. Ang mga lugar na dating hindi binabaha, pininsala ng mga malalakas na flash floods gaya ng tumama ang Bagyong Kristine sa Camarines Sur noong nakaraang taon at iba pang lugar sa bansa. Eh bakit nangyari ito gayong bilyong-bilyong piso ang inilaang pondo sa Bicol Region para sa mga proyektong ito? Noong 19 Congress, hawak ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang Committee on Appropriations ng Kamara. Noong 2023 lamang, nasa 29.4 billion pesos ang pondo ng Department of Public Works and Highways sa Bicol Region, habang noong 2024 ay 31.9 billion pesos na pinakamataas sa nakalipas na 3 taon. Ngayong taon, nasa 31.1 billion pesos ang pondo sa flood control para lamang sa Bicol Region. Dati nang sinabi ni Vice President Sara Duterte na dalawang tao lamang ang may hawak sa pondo ng Pilipinas, sina House Speaker Martin Romualdez at Zaldy Co.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez.
Eh sino ba si Zaldy Co? Isa siyang kontraktor na nasangkot din sa ilang kontrobersya sa mga kontratang pinasok sa gobyerno. Kaya inilarawan siya ni Senador Joel Villanueva na isang Dracula.
Ang masaklap po, Ginoong Pangulo, sa kabila po ng track record na ito ni Mr. Zaldy Co, ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan.
Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan.
Malaking pondo ang nadagdag sa DPWH ngayong taon, pero sabi ni Secretary Manuel Bonoan, hindi sila ang nagpasimuno nito.
Well, sabi ko nga po, it's not our own making actually po. These were all after we have submitted our proposed National Expenditure Program budget to Congress.
Umuugong na maupo bilang chairman ng House Committee on Appropriations si Congressman J.J. Suarez, isa pa rin kaalyado ni Speaker Romualdez. Yan naman ang aabangan natin sa Lunes sa pagbubukas ng Kongreso. Sa nakalipas lamang na mga araw, apektado ang klase ng mga estudyante at pasok sa mga ahensya ng pamahalaan dahil sa suspensyon dulot ng matitinding pagbaha. Hindi pa nga bagyo kundi hagupit pa lamang ng habagat ang malalakas na pag-ulang nagdulot ng matitinding baha sa Metro Manila at marami pang lugar sa iba't ibang rehiyon. At sa tuwing tag-ulan, paulit-ulit na humaharap ang mamamayan sa problema ng baha. Kung totohanan lamang na nagagamit ang mga pondo sa kaukulan nito, matagal na sanang nasolusyonan ang matitinding pagbaha tuwing tag-ulan. Dugo at pawis ng mga mamamayan ang buwis na ginagamit sa mga proyektong ito. Pero nakalulungkot na sa tuwing may kalamidad, panandaliang solusyon at ayuda lamang ang itinatapat sa problema.